Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aries ay isang taong may mahabang pasensya ngunit may disiplina sa trabaho. Hindi basta-basta nagpapadala sa kagustuhan ng iba at laging maingat sa bawat desisyon sa buhay. Kapag may ginagawa, mas pinipili ang katahimikan upang walang abala at matapos ng maayos ang gawain. Hindi agad nagtitiwala sa mga bagong kakilala at mas nais mapanatili ang kasayahan sa buhay. Laging nasa isip na ang sipag at katapatan ang susi sa patuloy na pag-unlad at kaligayahan. Bagamat may ugaling madaling menas, mas pinipili pa rin ang magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang anumang pagkairita. Kilala rin sa pagiging matipid at maingat sa paghawak ng pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Taurus ay isang taong may isang salita at mas gusto ang tahimik na paraan ng pagtatrabaho. May tapang na harapin ang anumang kalokohan upang mapanatili ang kaayusan. Sa trabaho, laging may plano upang maiwasan ang pagkakamali at masiguradong maayos ang resulta ng mga ginagawa. Hindi nagpapabaya sa responsibilidad at laging iniisip na ang kasipagan ay daan tungo sa matagumpay na hanap buhay. Sa pag-ibig, may tiwala at hindi madaling magselos. Matalino sa pagdedesisyon upang maprotektahan ang sarili mula sa mga taong may masamang intensyon. Masipag at puno ng positibong enerhiya na nagdadala ng swerte hindi lamang para sa sarili kundi pati na rin sa pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Gemini ay maingat sa usaping pera at ayaw ng mga bagay na may halong panloloko. Sinisigurong maayos ang pamumuhay upang mapanatili ang kasiyahan at katiwasayan ng pamilya. Sa trabaho, may mixing pasensya kaya mas nais ang tahimik na kapaligiran habang nagtatrabaho. Hindi mahilig sa mahabang usapan at mas pinipili ang pagiging produktibo kaysa makipagkwentuhan.
Maaruga sa pamilya, lalo na pagdating sa pagkain at kalusugan ng mga mahal sa buhay. Mahusay sa paghawak ng pera at hindi basta-basta gumagastos sa hindi kinakailangang bagay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Cancer ay may disiplina sa trabaho at likas na matapat. Sa tahanan, maingat sa pananalita upang mapanatili ang maayos na relasyon at positibong enerhiya sa paligid. May tapang na ipaglaban ang tama ngunit marunong ding magtimpi kapag kinakailangan. Iniingatan ang bawat hakbang sa buhay upang maiwasan ang suliranin na maaaring makaapekto sa pamilya. Palaging masikap sa pangangalaga ng tahanan, lalo na sa aspeto ng kalusugan at kabuhayan. Marunong magtipid at laging inuuna ang kapakanan ng pamilya bago ang sariling interes. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Leo ay matapat at masipag sa trabaho upang mapanatili ang magandang takbo ng hanap buhay. Mapagmahal sa pamilya at hindi pinapayagan ang anumang negatibong enerhiya sa tahanan. Mahigpit sa prinsipyo at hindi mahilig makisuyo o makisangkot sa mga usapang walang katuturan. Matyaga at determinado sa bawat gawain, ngunit kapag may kinalaman sa maduming pera, agad na lumalayo upang mapanatili ang integridad. Mapagkalinga sa magulang at laging handang tumulong sa oras ng pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ay palaging maaasahan sa trabaho at hindi nagpapabaya sa anumang responsibilidad. Masipag at determinado upang mapanatili ang kaginhawaan ng pamilya. Maingat sa paghawak ng pera at iniiwasan ang anumang uri ng panloloko dahil naniniwala sa karma. Matyaga at masikap upang matiyak na maayos ang pamumuhay. Hindi sang-ayon sa maruruming gawain at mas pinipili ang tamang paraan ng paggawa. Ayaw ng mga birwang may kinalaman sa pag-ibig at mas gusto pang magtrabaho ng mag-isa upang mas maging epektibo sa mga gawain. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ay likas na maingat sa kanyang kilos at pananalita. Hindi niya kailanman ginagamit ang kayabangan upang makuha ang atensyon ng iba, lalo na sa pagsisimula ng bagong taon. Sa unang araw ng taon, ipinapamalas niya ang kanyang mahabang pasensya upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa buong araw. Kung may pasok pa sa trabaho, mas pinipili niyang maging masipag at matalino sa pagdedesisyon, ginagampanan ang kanyang tungkulin ng may kaseryosohan at dedikasyon. Mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa upang matiyak ang kalidad ng kanyang ginagawa. Hindi siya padalos-dalos sa pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa tahanan, inuuna niya ang pangangalaga sa pamilya, lalo na sa aspeto ng pagkain at pangangailangan ng bawat isa. Ang kanyang kasayahan ay nagmumula sa masayang pakikisalamuha, kaya't sinisikap niyang panatilihin ang positibong enerhiya sa loob ng bahay. Hindi siya madaling mahulog sa usaping may kinalaman sa pera at panunuhol. Sa larangan ng pag-ibig, siya ay mapagmahal at maalaga, ipinapakita ang kanyang lamang sa paraang totoo at tapat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay nagpapahalaga sa positibong pananaw sa buhay, lalo na sa pagsisimula ng bagong taon. Para sa kanya, ang unang araw ng taon ay isang pagkakataon upang magpatuloy sa mga pangarap at layunin. Sinisikap niyang gawing produktibo ang bawat sandali at binibigyang pansin ang mga mahahalagang desisyon na maaaring makaapekto sa kanyang kinabukasan. Kung may trabaho man sa unang araw ng taon, nananatili siyang may matalas na pag-iisip at ayaw niya ng mga usapang walang kabuluhan, lalo na sa trabaho. Iniingatan niya ang kanyang pananalita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Sa tahanan, mas pinipili niya ang tahimik at maayos na kapaligiran. Hindi siya sumasali sa mga usapang bastos o usapang tungkol sa utangan ng pera, dahil para sa kanya, ang pera ay dapat gamitin ng matalino para sa pamilya. Mahigpit siyang nagbabantay sa kanyang mga gastusin at mas pinipili niyang maging matipid. Sa larangan ng pag-ibig, siya ay mapagmahal at tapat, pinapahalagahan ang katatagan ng relasyon sa halip na mga pabigla-biglang emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay isang disiplinadong individual, lalo na pagdating sa trabaho. Kahit pa bagong taon, kung kinakailangang pumasok, ginagawa niya ito ng may dedikasyon at determinasyon. Mas nais niyang magtrabaho ng mag-isa upang matapos ng maayos ang kanyang mga gawain. Hindi siya mahilig makipag-usap tungkol sa pera lalo na sa mga hindi patas na transaksyon. Sa tahanan, siya ay madaling makausap at mabilis makaintindi ng damdamin ng pamilya. Hindi niya gusto ang mga usapang puno ng galit o pagmumura, dahil para sa kanya, ang isang mapayapang tahanan ay daan sa mas magandang buhay. Sa trabaho, maingat siya sa bawat kilos at ayaw niyang makisali sa mga bastos o walang kwentang usapan. Mayroon siyang matapang na personalidad, na kanyang inilalabas kapag kinakailangan. Kahit mahirap ang trabaho, hindi siya sumusuko at patuloy na nagsisikap. Sa buhay pag-ibig, hindi siya seloso at may buong tiwala sa kanyang minamahal. Mahalaga rin sa kanya ang pag-iimpok ng pera upang laging handa sa anumang biglaang pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay may matibay na disiplina sa pamamahala ng kanyang tahanan. Mahalaga sa kanya ang kaayusan, kaya't sinisigurado niyang maayos ang lahat ng gamit at hindi magulo ang paligid. Naniniwala siya na ang isang masayang pag-uusap ay susi upang hindi makapasok ang negatibong enerhiya sa tahanan. Kung may pasok sa trabaho kahit bagong taon, ipinapakita niya ang kanyang kasipagan at pagiging mapanuri upang mapanatili ang mataas na kalidad ng kanyang trabaho. Ayaw niya ng mga usapang mahahaba at paligoy-ligoy, mas pinipili niyang maging direkta at malinaw sa kanyang punto. Malapit siya sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang mga magulang, at laging handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Maingat siya sa kanyang pananalita upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan sa mga taong nakakasalamuha niya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay may tahimik ngunit matapang na ugali. Hindi siya madaling madala sa mga emosyon at mas pinipili niyang maging maingat sa bawat kilos at desisyon. Kung may trabaho sa unang araw ng taon, sisiguraduhin niyang masinop at maayos niyang gagampanan ang kanyang tungkulin. Hindi siya sumasali sa mga usapang may kinalaman sa palakasan o paboritismo sa trabaho, dahil naniniwala siyang ang tagumpay ay nakakamit sa pamamagitan ng pagsisikap at tiyaga. Sa pamilya, siya ay maalaga at mapagmahal, laging handang tumulong sa kanyang mga mahal sa buhay. Kapag nangako siya, tinutupad niya ito dahil alam niyang ang kasiyahan ng kanyang pamilya ay isang mahalagang aspeto ng kanyang buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay mahilig sa masasayang usapan, lalo na sa loob ng tahanan. Sa bagong taon, mas gusto niyang magkaroon ng tawanan at positibong enerhiya habang kumakain kasama ang pamilya. Para sa kanya, ang ganitong gawain ay nagdadala ng swerte at magandang simula sa buong taon. Kung kinakailangang pumasok sa trabaho, ginagawa niya ito ng may sigla at determinasyon. Pagdating sa pera, hindi siya mahilig makipag-usap tungkol sa panunuhol o pangungutang, dahil nais niyang mapanatili ang maayos na takbo ng kanyang buhay pinansyal. Mahilig siyang maging maingat sa kanyang pamumuhay, tinitiyak na bawat desisyon ay magdadala ng positibong resulta. Maingat din siya sa pagtitiwala sa iba, dahil nais niyang protektahan ang kanyang sarili mula sa anumang hindi kanais-nais na sitwasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.